Anong masasabi mo sa mga magulang na mahihirap pero gawa pa rin ang gawa ng bata?
May mga taong nabubuhay na lang na akala mo mga hayop. Ang dahilan kung bakit sila nabubuhay para kumain, uminom, bayad ng ilaw, bayad ng tubig, bayad ng renta, tapos mamamatay na sila pagkatapos. Yung iba nga sa kanila, hindi na masyadong pinapaaral ang anak eh. Elementary lang, okay na yan, mag-aasawa rin naman yan eh. High school na lang, okay na yan, kahit anong trabaho, pwede naman yan eh. Without considering the future generation of our country. Hindi na natin iniisip kung ano susunod na henerasyon ng mga taong meron tayo. Ang China nakakapamutawi sa mga matatalino sa numero. Ang Amerika nakakapamutawi sa mga matatalino sa aklat. Tayo nakakapamutawi sa paglabas ng suso, sa paglabas ng puwet, sa paglabas ng mga poki ng ina. Ingatan ninyo sarili ninyo sa paglalabas ng tao. Bakit? Yung mga taong ginagawa natin na tinatawag nating anak, yan ang susunod na lahi ng Pilipino. Pag hindi mo inayos yung pagpapalaki sa kanila, yung susunod na lahi masisira. Yun ang sagot ko ron.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk.